Kailan nga ba nagsimula ang kauna-unahang Pride sa Pilipinas? At anong kaisipan ang magpapaalab sa pakikibaka natin sa kasarian? Ang kauna-unahang Pride event sa buong mundo ay nag-ugat sa Stonewall Riots na nangyari noong June 28, 1969 sa Greenwich Village, New York City, USA. Ito ay isang serye ng protesta at pag-aalsa na pinangunahan ng LGBTQIA+ community laban sa paulit-ulit na pag-atake at panggigipit ng mga pulis sa Stonewall Inn. Ang unang opisyal na Pride March ay ginanap noong June 28, 1970, eksaktong isang taon matapos ang Stonewall Riots. Ito ay ginanap sa New York. Kasabay nito ay may mga kaparehong pagdiriwang sa Los Angeles, San Francisco at Chicago. Layunin ng marcha ang gunitain ang Stonewall Riots at ipaglaban ang karapatan at dignidad ng LGBTQIA+ community. Pero kailan naman nagsimula ang Pride sa Pilipinas? At anong layunin nito? Upang malaman natin ang makasaysayang Pride sa Pilipinas, kinuhanan namin ng panayam si Mix Iwa, isang guro at aktibista.
Ako nga pala si Teacher Iwa Fukuoka, kasalukuyang college instructor sa isang pribadong eskwelahan at kasalukuyang Gender and Development Lead, no, ng Angat Taytay at kasalukuyang member ng Board of Trustees nito. Ang unang Pride March sa Pilipinas ay ginanap noong June 26, 1994 sa EDSA Timog Avenue, Quezon City. Isa itong makasaysayang event na pinangunahan ng Pro-Gay Philippines at Metropolitan Community Church or MCC. Ang layunin, simple lang pero matapang: visibility, protest, and pride. Noong panahong yon, wala pang social media, wala pang mass support, at grabe pa ang stigma.
Ang Pride ay hindi lamang isang selebrasyon, kundi isa rin itong protesta. Ayon kay Merpered na kabahagi ng nag-organisa ng Stonewall Manila, hindi hiwalay ang pakikibaka ng LGBTQIA+ sa pakikibaka ng mamamayan. Binanggit niya rin na ito ay laban sa makakapitalista at kontra mamamayang patakaran ng Estado na nagpapahirap hindi lamang sa LGBTQIA+ kundi sa lahat ng Pilipino.
Ginawa ang Pride hindi para mag-party, kundi para magpakita na narito kami at may karapatan kami. At lagi dapat nating tandaan, no, that Pride is not just a celebration, it is a protest. Pride is not just a parade, it's a survival.
Sa kabila ng mga hamon, nagbunga ito ng makasaysayang tagumpay. Sa pagkilos na ito, itinakda ng Pilipinas ang sarili bilang unang bansa sa Asya na nagsagawa ng Pride March. Makalipas ang ilang dekada, bakit nga ba natin kailangan pa rin igunita ang Pride sa Pilipinas?
Mahalaga pa rin ang Pride at ang pagpapatuloy nito kasi gaya nga ng sinasabi natin, hindi pa tapos ang laban, no? Ayon nga sa 2022 Rainbow Rights Philippine Report, halos sa 6 sa 10 LGBTQIA+ Filipinos ang nakararanas ng diskriminasyon, no? Mula sa eskwelahan, mula sa trabaho, sa healthcare, no? At pati mismo sa kanila mismong tahanan. At sa kabila nito, hindi pa rin naisasabatas ang SOGIESC Equality Bill na ilang dekada nang ibinabato at binabalewala sa Kongreso. Kaya bawat taon na lumalabas tayo sa lansangan, sinasabi natin na we still exist, we still fight, and we still deserve to live with dignity and protections.
Sa nalalapit na malawakang paggunita ng Pride sa iba't ibang parte ng ating bansa, malinaw na ito ay isang panawagan para sa pagbabago at pagtanggap.
Dapat natin tandaan na ang pride is pagmamahal sa sarili na kay tagal nating pinaglalaban. Sa bansang may malalim na kultura ng hiya, pakikisama at conformity, pagiging totoo sa sarili ay isang radikal na aksyon. Historically, hindi laging ganito, no? Bago pa dumating ang mga Kastila, fluid at inclusive na ang pananaw ng mga ninuno natin. May mga babaylan, may mga Katalonan, no? Na mga spiritual leaders na gender non-conforming o queer. Pero nang dumating ang kolonyalismo, ipinilit sa atin ang patriarka, ang binary at shame-based morality, no? Kaya ang pride ay hindi lang makulay na selebrasyon, isa itong pagbawi ng ating makasaysayang pagkatao.
3 dekada nang sumisigaw ang LGBTQIA+, ngunit patuloy pa rin ang karahasan at diskriminasyon sa LGBTQIA+.
Ito rin ang panahon para isigaw natin na ang issue ng SOGIESC ay hindi lang issue ng kasarian. Ito ay issue rin ng trabaho dahil may mga LGBTQIA+ individuals that are often denied employment or promotion dahil sa identity nila. In terms naman sa tirahan, may mga landlord na ayaw ng LGBTQIA+ tenants. In terms sa healthcare, alam naman natin yan, marami pa rin doktor at health workers ang walang gender sensitivity at may mga ilan na hindi na-admit agad-agad dahil kailangan daw direct relationship, no? O yung mga asawa daw sa legal, no, na kinasal sa simbahan, ang siyang may kakayahan na magpasya para sa kanyang asawa.
In terms naman sa education, no, may mga estudyanteng queer ang pinapahiya o dinidisiplina base sa pananamit o kilos, no? At alam naman din natin na minsan pinapasok ng ibang relihiyon yung education, di ba, no? Lalo na sa public school, no? So, doon maaring maatake, 'di ba, personally mga bata na may ibang pagkilala sa kanilang sarili. At syempre, usapin din 'to ng dignidad, no? Kasi ang basic respect na dapat para sa lahat ay madalas pinagkakait sa atin, no? Sa madaling sabi, ang gender justice ay isang social justice at ang laban ng LGBTQIA+ ay laban ng bawat Pilipinong naghahangad ng pantay na karapatan at ligtas na buhay. Kaya rin mahalaga pa rin ang Pride March dahil hanggang ngayon limitado pa rin ang inklusibong espasyo, no, sa mga paaralan, sa opisina, sa komunidad at ilan lamang din sa NCR, no, ilan lamang ang lungsod na merong anti-discrimination ordinance. Maski nga dito sa amin sa Taytay, sinusulong pa rin namin siya, no, at kalaban pa rin namin yung iba dito mga religious sector. Siyempre, marami pa rin ang nakararanas ng hate crimes mula sa microaggressions hanggang sa physical na karahasan, di ba? No? Wala pa rin batas na nagsasabing bawal kayong saktan, husgahan o itapon lang dahil sa pagkatao natin or ninyo, no? So yes, we need pride because until we are all safe, no one is truly free. Kaya ang patuloy nating panawagan sa mga mambabatas, guro, magulang, kaibigan at bawat Pilipino na ang respeto ay hindi premyo, bagkus ito ay karapatan, no? Ang pag-ibig ay hindi kasalanan, kundi anyo ng pagkatao. At sa huli, ang pride ay hindi tapos hanggat may isa pa rin nilalait, tinatanggalan ng karapatan o pinapatahimik.
Sa dami ng gender-based violence at gender-based harassment na nararanasan ng LGBTQIA+, dumadagdag pa rito ang mga iba't ibang isyung panlipunang nakakaapekto hindi lamang sa komunidad bagkus sa lahat ng Pilipino. Totoong hindi hiwalay ang pakikibaka ng LGBTQIA+ sa pakikibaka ng mamamayan. Gaya nga ng sinabi ni Marsha P. Johnson, "No pride for some of us, without liberation for all of us."